Maayong hapon atong tanan, no, kanang niana sa ta sa atong tulumanon Tambagi ko Nicolas matag Biyernes sa hapon. Sorry jud kayo kay mga usak buwan gyud ko tingali nga wala maka-broadcast. Tingali mga 4 to 5 Fridays nga wala ta ka-broadcast dire, daghan kay tagkakulian. Labi na gid rong buwana. Naigo tas bagyong Tino, pipila sa among barangay duna gyud nangamatay, no, mga sobra sa napo. Unya, natrap pa kita, natanggong pa kita sa nagsunod nga bagyo. Unya, pagkasunod, nagtuo gani kung di ko ka-broadcast karon kay natanggong na sad mis bagyo una dito sa Camotes. Sa sunod nga bagyo, didto na sad tas Masbate. So nagtuo gani kung di ko ka-broadcast karon, labi na kay kining ganiha laming niabot sa balay, but ako lang yung gilugaran kay taw-taw di kita nawagtang diri sa kahanginan. Kada Friday ra ba gid unta ang akong schedule kausa sa semana niya. Di ana man gyud ko karon, so mopadayon na lang ta, bahalag late kay ta sa atong pagsugod, no, sa atong tulamanon kada Biyernes alas 3 siguro ta ni, pero wala gina dunay mga kakulian dias karsada atong na sugatan. Actually dun dihay Friday nga diri ko, but daghan kayong client, so naglisod kog park. So ni lakaw na lang ko kay apiki na masab kay sa oras kung mag-broadcast pa ko. Anyway, ang atong topic karon kining parte sa usa ka single nga babae nga 43 anyos. Atong basahon ang suwat gikan ni Ellen. Nagsunod ko aning imong column sukad sa high school pa ko. Karon wa ko mag-expect nga magpatambag na ko nimo. Itago lang ko sa ngalan nga Ellen, 43 years old. Maayong hapon nimo diha, Ellen. Single pa ko bisan aning akong edad kay 4 years focus ko sa pagtabang sa akong pamilya. Napahuman na nako ang akong mga igsuon ug few of my pamangkin. Panahon na sab nako karon. Duna ko'y boyfriend nga itago lang nato sa ngan nga Romel. 2 years na mi, but manghod nako siya og 3 years. Nakapan lang kay niya kay single father siya. Na niya ang bata while ang inahan tua sa abroad, naminyo og foreigner. Di ganahan akong family tungod ana. Giingnan ko sa akong parents na kung siya ang akong pamanhon, di sila motambong sa kasal. Di sila ganahan. Unsay akong buhaton, Noy Kulas? Mao ni atong hisgutan karon. Maayong hapon, Ellen. Og sa tanang nagsunod ning atong tulumanon kada Biyernes sa Sunstar Cebu. Maayong hapon nato. Maayong hapon. Kining problema ha, common kay nino nga problema aning family, parents di ganahan sa pamanhunon, pangasawonon, no? Kini bang mo intervene ba niya? Dili lang sab ni sa atoa nahitabo, no? Dili lang ni sa atong kultura. Even sa Western culture gani og sa uban pang mga nasod din sa South Asia, Asia, dako kay dunay mga factor, no? Dunay mga hitabo nga ang parents mo intervene. Di sila, kung di sila ganahan, mobabag yun nga di makasal. Na gani uban gyud gani nga bisan sa mga karaan pang panahon, makabasa na lang ka sa kasaysayan, naa gyud ning mangingon ani, no? Kanang mga prominent kay nga mga kining personality sa historian, dunay mga love story nga ingon ani. So kani kang Ellen, 43 years old. Common sab kay ni, labi na atong mga professionals nga motabang sa ilang pamilya. So paminaw nako kani si Ellen kamagwangan ni. Nya di lang kay iyang igsoon iyang gitabangan kundi mga pag-umangkon, anak sa iyang igsuon, no? Mao ni akong gi-assume. Ito mga pag-umangkon kay ingon man siya mga pamangkin. So unsa may akong ikatambag? Una, tanaw nato ang pagkatao, no? Duna ba'y balido ba ning kining ilang wa sila ganahi kay single father si Romel. Romel may ngans boyfriend. Alang nako, dili ni angay kining yamiran nga pagkatao. The fact nga siya nagatiman sa ilang anak kay ang inahan niadto sa abroad, nakigminyo og lain. So kung didako man gani ni kang Romel, palitan ron, butang ta lang na nasa 10 anyos kapin, no? So makita nimo nga si Romel kining kuan, kini responsable, dili pareho anang uban nga single father nga Sige lag single father, tulo ka buok ang anak, upat ang anak, babae ang anak, pulos pa gyud kamagwangan. Di ba na may ubang mga lalaki nga pulos kamagwangan ang mga anak niya, single father gihapon. Pero daghan kay anak kay lain-lain lagi mo gi kuanan, lain-lain nga babae ang gi karelasyon, no? So mao na naa. Para nako si Romel, maayo man ni kining kuano, kining naa gyud sa husto nga kuan, gawas nga husto pangidaron, husto nga estado nga responsible father. Kay kung dili pa ni siya responsable, wa sab din niya ning bata karon. Tua ni most likely sa pamilya sa babae. But ang inahan nilangyaw man, nagminyo sa abroad, so naa niya ang bata. So maingon nimo nga responsable gid siya. So dili siya angay nga yamiran, no? Ikaduha, 43 years old naman ka, Ellen. So sakto gyud panahon na no nimo ron nga mo kuan mo malipay, lipayon nimo imong kaugalingon, mangita sa kas imong future. Di ra ba hangtod sa hangtod kanang imong parents, di man na sa hangtod sa hangtod nga imong ikauban, no, nga kana bang kung patiguang na ka, natural imong parents, kitang tanan moadto man gyud sa laing kalibutan, mao man gyud destiny nato, no? Kanang there's a time to be born and a time to die. So mingon ana gyud, no? So mangita gyud ka og imuhang partner. Nangita gyud ka og imong partner kay ingon man ka nga imo na sang kaugalingon, imong lipayon. So 2 years na mo naghigugmaay ni Romel and you're happy. So para nako, panahon na gyud nga imong pilion ang imong kaugalingon kung unsay makalipay nimo. Kay imo namang gihatag ang katunga sa imong kaugalingon, ang usa ka bahin sa imong kaugalingon sa pagtabang sa imuhang mga igsuon. Apil na gani ang ilang mga anak. So, nakaserbisyo naman kanila, nakalagad naman kanila, then it's time sa imuhang kaugalingon nga mopili na sab unsay imong kalipay. And imong kalipay naa man ka uban kang Romel, so be it. No matter ang imong parents ganahan o dili, imong pamilya ganahan o dili kang Romel. It's time for you nga makig-uban sa lalaki nga imong gimahal nga naghatag nimo og kining kalipay. So, mao na ikatulo, Kikinahanglan nimo nga pangandaman sab nimo ang imong ugma. Di lang kay kang uban kang Romel kundili kanang magkuan sa ka, maghimo sa kag foundation alang sa imong ugma. So unsa man kining time nga magtigom na kag kwarta, kay lisod ba kining matiguang tanong kanang wala tay tinigom. So usahay ipaslak lang ta bisan asa, biya-biyaan ta bisan asa kay wala lagi kay ikagasto, typical man gyud kay ni. Kadaghan ako makadawat og problema, mga emails ingon ana, mga suwat ingon ana nga ang uban nihangyo nga di lang ipatik, no? Nya tan-aw nako di man sab angay na lang sad gyud ipatik kay personal ni jud kaayo niya atong kuanon usab-usabon nato mailhan man gid gihapon. Kana bang maluoy ta ba nga kadtong usa ka kuan nin taon OFW nauli sa ilang balay, patay na. Ngano man? Tungod kay nitabang sa iyahang pamilya. Naabot in town nga lawas na wa kaabot sila pag uli, namatay along the way, no? So ikaw, Ellen, maayo mang imong panglawas nya kana ganing naa na kay hinigugma, 2 years na mo, and I think si Romel serious, no? Walay lalaki nga mo last og 2 years kapin, bisa kay 1 year kapin gani nga ang kuan, ang relationship bati, no? Kada bang di ganahan ba, di wa mag-serious ang lalaki. Kana the fact nga kapin na mo sa 2 ka tuig nga nagrelasyon, so kuan, serious si Romel. 40 years old mo sagad gyud sa lalaki. According to studies, no? Not all, but daghan kuno sa lalaki 40 years old una pa mag-mature ang huna-huna, no? So makita nimo nga naa gyud sa hustong edad pud si Romel nga magminyo. Samot na gyud. Samot na gyud ikaw, Ellen. So kaupat, time na gyud nimo magminyo. Ngano man 43 years old and nagtan-aw ka, basi nagpaabot ka, makaanak pa ka, dili pa man na imposible. 43, wa pa ka magmenopausal o postmenopausal, makaanak pa ka. Although nga kuyaw na gyud kayo, so you have to consult a doctor. So mao na naa. Urgent ang pagminyo. Kinahanglan na gyud nga magminyo ka. So no matter what, pilion nimo ang imong unsay makahappy nimo kay mature naman ka, mas nakaila na kang Romel. So time for us, no, nga for you, for us nga kaning idara, angay natang mo pili, no, sa unsay ato ikalipay. So Ellen, what makes you happy, mo'y buhata, no? Kay tan-aw nako man say makadaot nimo.
Husto man nga lalaki, no? Imong nakakita man ka tingali, no? 2 years na mo kapin. So nakakita ka kang Romel nga maayo, nga husto, nga angay pilion over your parents or family. Ikalima, masuko to na imong parents, imong family nimo, but kana kung kasuko gud mulabay ra na siya, no? Mapasaylo ra na, sagad gyud. Mapasaylo ra na, labi na gyud kung mamatud-an nga si Romel maayo diay, buotan diay nga pagkatao. Dili ka nang pareho anang uban nga irresponsable. Kay makita lagi nako, naa niya ang bata, kung nagdako man niya ang bata, paitan ron ibutang ta nga kanang ang inahan ana dire sa late 20s, no? Si Romel nahimong amahan late 20s, early 20s, but naa niya nagdako ang bata, iyang gikuha, gisalig sa iyang inahan. It means responsable siya. Responsable si Romel. So there's no problem nga kuan kana mo kung perception nga single mother, single father, niya di ganahan kay mo lagi na na dunay anak, dunay kuan. Pero tanawon sab nato ang background. Uy, di lang sa tamo diretso kanang diretso og hukom kanang mga single mother. Nam giuban nga mailad ka usa ka duha, no? Kana bang mailad in taon og lalaki ba nang gipasaligan nya pagkahuman mo to nakuan in taon nasipyat, nahigugma sa ikaduhang higayon, sa unang higayon nasipyat. So ingon ana ang kuan, dunay mga hitabo nga ingon ana. So di ta ka kuan na, no, di ta ka kuan, di ta ka hukom o di ta ka maka-judge nga mao na gyud na, no? Kini ang tao di na hukman kung unsa siya, kung unsa iyang future, kay dili man na ma-determine nimo ang usa ka tawo kung mao ba gyud nay ang iyang kagahapon, mao ba sab karon ug ugma, kay capable man ta to change, no? Pero kani kang Romel, sa akong nakita, wala gid ni kuan, wala gid ni trampas o walay katarungan ba nga mo kuan lang dayon ang parents niya nga di na dayon kay tungod lagi kay single father. Mao ra man gigiingon diri ni Ellen. Ako lang gibase, Ellen, ang imong suwat sa imong description ni Romel nga ang dili lang gyud ganahan sa imong parents pagka single father, no? Base nagtuo sila nga playboy ang imong boyfriend or di sila ganahan nga magbuhi ka, buhion nimo ang anak ni Romel, no? Kung duna may trabaho si Romel, nganong imuha mang mo, ikaw man may mabuhi inan, dili sab na nimo responsibility ang pagbuhi ni anang iyang anak.
Primarily responsible na ni Romel og sa mama nga tuwa na sa abroad, no? Kani magong atong pagka-parents, no? Pagka-parents sa pagkaamahan, pagkainahan, bisan pag mabuwag na ang amahan o ginahan, ang ilang responsibility ngadto sa mga anak wala na maputol. Paitan, annulled ang kasal. Kung annulled ang kasal, wa na magpasabot nga ang kanang natangtang na ang responsibility both parents ngadto sa ilang mga anak. Nakabuwag sila, ang gisolve raman ang marriage raman. Wala gidisolve ang pagkaginikanan. Wala tangtangi sa ilang responsibility unless dunay mga circumstances nga angay tangtangan ang usa ka ginikanan siyang responsibilidad ngadto sa ilang mga anak, no, ngadto sa ilang anak. Kanang dili lang ta mogisgot ana kay lahi naman sad nga topic, focus ta. So mo na ato lang gi-relate ngadto sa sitwasyon ni Romel. Wala man siya tangtangi, wala siya kuhai siyang responsibility. In fact, naa niya ang bata. So it means dako na kay na nga factor, no, nga si Romel responsible parents, responsible nga amahan, no? Sa ato nang gi-assume sumala sa suwat ni Ellen kay wala man siya mo describe unsa gyud, no, kay mubo-mubo ra man iyang suwat nato. But para nako, base lang siyang suwat, dili angay nga kining yamira ni nga klase sa pagka single father kay responsable naman niya, 40 years old na pod, no, mature na ni nga pagkatao nga dili sad na mailad si Ellen anang Romel kay 2 years na gud kila kapin niya, 43 na pod ni si Ellen. So kakita gid siya, gisgot na gid sila magminyo. So be it, Ellen, go for it. Unya kanang kuan ba, ayaw na lang panumbalinga kung unsa may istorya sa imong pamilya, makasabot ra na sila. Kung di sila motunga sa imong kasal, it's up to you, no? Narani mo kung imo habang dawaton nga kining wala sila. So mature naman ka. Kani magong pagyam pagkuan kini pagsupak sa ginikanan sa base lang sa tong balaod, kung 25 years old na ka above, di na wala ka kinahanglan og parental consent, no? O parental advice. Makakasal na ka anytime you want, naa may pagtugot sa imong ginikanan o dili, no? But kultura man na nato nga mosunod kita sa atong parents, kitang mga Pilipino, pero sa generation karon daghan na magahig ulo pod. Kining sa amo gani pong generation naa na po'y dili gyud motuman, no? Magtuman pod sa ilang gusto. But para going back, para nako Ellen, sa imong estado, sa imong status, sa imong edad, sa inyong circumstansya ni Romel, it's time for you, for both of you, tumanon unsay mga makalipay, unsay kanang kuan ba, unsay kanang makalipay nimo kay human na makagtabang sa imong ginikanan, human na kagtabang sa imo ganing mga kuan. Ana kay mga pag-umangko, no? Naa kay mga pag-umangkon nga imong napahuman o imong natabangan. So wala na kay angay nga kining kuanon pa. Wala na kay angay panghuna-hunaon. So niya man tay mga kuano, di naman tay mga comment. O niya ay akong suod king higala, no, taga Bohol, si Ted Aying. Maayong hapon nimo, Ted, broadcaster po ni dito sa Bohol. Sa naka-guest gani ko na iyang programa sa kada buntag. Niya pod si maayong hapon pod Clara Alicaba. Na isay comment, kung ako ginikanan, kung asa magmalipayon akong anak, suportahan ako bisan unsa pa ng tawhana. Kay sila man magminahalay, sila man mag-ipon. Tinuod. Ellen, kamo may mag-ipon, no? Dili man ang imong ginikanan, kun dili kamo ni Romel ang mag-ipon. So, kung unsa man kani viewpoint kuan ni kaning kuan viewpoint pod ni, no? Kana bang kitang ginikanan angay ra gitang mo guide, no? Kung unsa may desisyon sa atong anak, let us respect them, no? Labi na gud kimo, Ellen, 43 na ka. Nakahibaw na kag unsay dautan, unsay maayo. Kibaw na ka mo pili kung ang lalaki angayan mang pakaslan o dili, no? 43 na gud ni, so di na angay ning babag-babagan pag unsay mga kuan, kining unsay pagtuos ginikanan, unsay pagtuos pamilya, kay at angay na ning respetuhan kay liman ka nakatabang sa iyang mga igsuon, apil pang mapaumangkon, it means mga anak, no? So angay gani ning suportahan, angay ning hatagan sa kalipay ang kagawasan sa pagpili, dili kay kanang yam kuan ba, kanang yamiran. So maayong hapon nimo, Clara Alicaba, maayong hapon nimo diha. Daghang salamat sa imong kuan, no, imong comment, imong kuan, imong tampo. Niya si Orlando Igot Miao. Noy Kulas, ikaw ni Noy, kita na jud ko nimo. Maayong hapon nimo, Orlando. Lan, maayong hapon nimo. Taw-taod na gitang taw-taod ni taon ni ang programa kapin sa tuig niya. Kaning akong column atong November 1 mag 31 years na ni. So kapalitan 1 years old pa ka niadto, 31 na kamo ni akong column ingon ani. So dugay na gyud, no? Ni atong tulumanon kapina ni tuig ang gihatag ni natong oras sa tulumanon sa Sunstar Publishing atong kuan nga mag-broadcast ta. Sa una, sa before sa kuan di ay before sa pandemic diha ta, but naputol to. Unya last year nga ka-decide nag management nga ipadayon ang atong column ni ako na gyud ang guest, ako rang usa. Duna man taon to sa una ni wala naman diri atong mga kauban, atong duha ka buok nga si Paul ug si Herty, no?
Wala naman. Si Paul to na Spain, si Herty nag-freelance na pod, no? So naa gyapon connected to Herty, but sa lain na nga status niya. So dunay time nga mo duty si Herty diri. So kami ni Herty pareho rami og status kay ni kuan naman ta, ni semi-retired naman ta. Napod si kuan kining Lynette, no? Lynette, okay ra jud mi, natanggong lang gyud ko dito sa Masbate kami ni Chelo. No, may gani kay nauli na mi ganiha. But ato pa taming Martes na abot. So di unta ta malate tingali, nakalakaw dayon tagikan sa balay kay kuan na naabot mi diri ganiha pa lang. So nagdali-dali tan ko padung diri. Okay ra man, kaduha na gyud ko natanggong. Tanggong atong bagyo, atong unsa to nga bagyo nga nagsunod ni Tino. Dito taon ta natanggong sa Kamuti sa karon na pod, no? Verbena natanggong na sa Masbate pasta paita. Amot lang ka karon, no? Anara ba say LPA nga giingon ko nung mapurma, ingon mapurma next week. So bantayan na sab na, wa ta mag-ingon nga dunay bagyo. But ingon pa nga dunay mga cloud pattern nga kining gibantayan karon nga posibleng mag LPA, low pressure area. So maayong hapon niya pod si Sunny Cabanti. San, maayong hapon nimo diha? Ingon pa niya, ihatag nato ang kalipay sa atong anak, no? Kung para nato maayo. Sakto gid san. Kami sa akong asawa, kung unsa ilang partner ilang gipili, tan-aw na ko maayo, tan-aw na mo sa akong misis maayo, okay ra jud mi. Wa gid mi magpugong. Regardless unsay status. Barato man o pobre, basta tan-aw na mo nga kanang mayo ikauban sa among anak, no? Okay ra jud na, wa gid mi magdiktar nila kinsa ilang partner. Na naman kani yung apo. Pero wa gid mi manghilabot. Manghilabot lang mi kung palitan financial or unsa pa nang mga kuan taon nila diya, mga decisions, mo advice pod mi. Unsaon pagkuan sa mga bata, pag matutos mga bata, mo advice pod mi, but sa pagpili nila sa ilang partner, wa gid mi manghilabot ana, no? Wa gid mi manghilabot. It's up to them. Tanaw nila, amo lang ingnon nga mao ni tan-awa sa inyong partner, maayo unsay kuanan ni, unsay nature, unsay mo na naminaw man pod sila. Pero wa gid mi miingon nga ayaw, no? So mo na para nako, Ellen, di sad maayo nga kana bang kuan ba, kini bang babag bababag magbabag imong parents, dako naman ka. So it's for you to decide. Ni human na makatabang sa imong family, choose your happiness. Unsa imo makalipay nimo, pili ana. Niya tan-aw nako base sa imong suwat, wala man kay apan kang Romel. Kana lang yung iyang di ganahan imong parents nga single father. Daghan ko nga amigo nga single father, but they are very responsible, no?
Responsible fathers. Wa na magpasabot nga ang single father irresponsable. Depende gina sa matag tao. So dili ta mo judge ingon ana. Wala naman tay panahon, no? Wala naman tay panahon niya, nilapas na ganita alas 4:18. Dapat gid unta mo kuanta mo mahumantag alas 4, but apiki naman gid kaayo to sa panahon. So nananghid ko sa technical nga musaylo lang gyud ta kay napiit sa kus traffic padung diri, unya anugon kaayo, usa ka buwan na ra ba kita, usa ka buwan kapin nga wala ta ka broadcast. So ako lang gining gi anhi dinhi, ni anhi lang gyud ko. May gani wa ko magdag sakyanan, daghan po ding di ta ka parking sa tubang kay daghan lagi client ang Sunstar, no? Hapit kada adlaw gyud naa gyud ang maguot gyud parking area. So anyway, going back, Ellen, follow unsay sunda og unsay makalipay nimo. Naa na ka sa hustong edad, wa sa ko'y nakitang apan ni Romel. So dinhi lang ta kutob, maayong hapon natong tanan sa mga nagsunod kanunay ning atong tulumanon, Tambagi ko Noy Kulas, nga matag Biyernes sa hapon, og sa akong kolom nga 31 years na diay wa ko kabantay ni atong November 1, no? The 31 years. Daghan king salamat sa mga nagsunod kanunay atong lindog nga nakapasaw ta sa atong unsay panan-aw nato sa usa ka problema, no? Lain-laing problema. 31 years, for 31 years. The one year kapin ning atong tulumanon, no? So dinhi lang ko kutob, maayong hapon natong tanan. Thanks God it's Friday and maayong pag-uli, amping ta, magampo nga mayo ang atong pag-uli, atong biyahe sa tagsa-tagsa nato ka mga dapit ug tagsa-tagsa nato ka balay. God bless.